Mark, isayaw muna yung bining maliit bago tayo sumama. Sasabay muna yung bining maliit. Yan muna siya. Sasabay muna yung maliit.
Ano ito pa rin ito?
Ata na matay dito pa.
Magandang gabi po sa inyong lahat. Habang pumapasok po ang imahe ng ating mahal na ina, sa ngalan po ng Nuestra Señora de la Paz y Buen Viaje Mini Pastoral Council, kami po ay nagpapasalamat sa lahat ng mga dumalo sa ating karakol at sa ating 9 na araw ng pagnonobena sa ating mahal na patrona, sa ating mga kabataang sumama ngayon, sa mga miyembro ng Kabisig ng Senyor, sa ating senior citizens ng Barangay 33, sa taga-Timon ng ating Andas, si Tito Tom Mariano. Viva la Virgen! Viva la Virgen! Viva la Virgen! Kami po ay nagpapasalamat din sa ating katuwang na banda, ang Banda Aguila. Maraming salamat po. Viva la Virgen! Viva la Virgen! Viva la Virgen! Sa ating mga taga-kabaryo at kabarangay, maraming salamat po sa inyong pakikiisa. Lahat po ay inaanyayahan bukas, 9 ng umaga sa ating Santa Misa. Magpasalamat po tayo sa ating Panginoon sa isang buong taon na pamamagitan sa atin ng mahal na Birhen sa mga biyayang tinanggap natin. Gayon din po pasalamatan ng ating Hermano Mayor, Ginoong Dave Buenaventura. Maraming salamat po sa pagtayong ating bilang Pangulo, ating Hermano Mayor sa taong ito. Viva la Virgen! Viva la Virgen! Viva la Virgen! Maraming salamat po muli sa ating mga taga-barangay sa Barrio Maypajo. Muli ang aking pong paanyaya sa inyo bukas 9 ng umaga. Tayo magpasalamat at sumamba sa Diyos sa mga biyayang tinanggap natin. Tayo po magpasalamat bukas. Hindi tayo pinababayaan ng ating Panginoon sa pamamagitan ng ating mahal na ina. Viva! Muli pasasalamat sa ating mga kapatid mula kay Senyor Kabisig. Salamat po. Viva la Virgen! Viva la Virgen! Viva la Virgen! Papasok muna tayo dito lahat. Magdadasal po tayo sa mahal na Birhen.